Oh, may nagmimerienda ng tinapay. May bagong gising na bata, nagmimerienda ng apay. Nilagay ni Daddy sa semento yung tinapay. Kain-kain ng broas. Oo, sarap-sarap ng apay. Oo. Merienda ng broas. Kakatuwa naman ang bebe ko. Ayaw sa pinggan, ang gusto nasa semento. Kain-kain, guys, oh. Tinapay, oh, ubos. Walang dyan. Sarap naman ng kain, apay. Hindi na alok si Mami, oo. Ang sarap-sarap ng apay. Oo. Bagong ligo, nakatulog. Pagkagising, may merienda. Very good. <laughs> Ubos. Wala na. Ubos na po. Iisa na po. Ang bilis ko po naubos. Ayun. Oo. <laughs> Ang sarap ng apay. Very good. Ubos na ng aking bebe ang tinapay. Sarap. Sarap naman.